Di kayo agun-uni guys, ane. Takaw kami ti katuray. Awan ti makanmin. Apay kinyayo mo makmakan ay toy? Ne? Gimas ay toy, nagnanamsi ka.
Okay.
Hoy, kunti-kunti lang. Ano, magalit sila.
Nagpaalam ako sa puno.
Paalam daw siya sa puno. <laughs> Eh, ang dami oh, nasasayang lang kasi. Sana walang mag-ungot. Yan guys, kumakain ba kayo nito? Masarap, masarap din to sa atsara eh, tsaka sa
Wala kaming pakialam!
Adobo, sinigang. Yan, gamot din ito sa sakit.
Paborito ko to.
Gamot sa sakit ng tiyan, guys. Ayan, ang dami oh. Hinarvest na nila. Uy, tama na. Magtira kayo para sa may-ari. <laughs>